So, mula yate sa malaking barko, saan banda kayo lumipat sa barko?
Ah, Madam Chair, as much as gusto kong sabihin, pero hindi ko po alam yung location, basta puro dagat po.
Ganong katagal mula umalis kayo Manila na nakayate na lumipat kayo sa malaking barko?
Sa yate, few hours lang po.
Ilang oras?
Hindi ko po maalala to be exact kasi lahat po ng cellphone po namin nung pagka, pagka ano po namin sa tao, wala na po kami phone.
Sinong tao?
Ah,
Sinong tao po yun?
meron po isang babae po.
Babae? Pilipina o dayuhan?
Ah, dayuhan po.
Anong nationality?
Ah, hindi po ako sure kung siya po ay, hindi po ako sure sa nationality po niya, pero definitely hindi po siya Pilipino.
Hindi siya Pinay. Asian ba siya? Puti ba siya? Latina ba siya?
Ah, Asian po siya.
African?
Asian.
Asian. Bakit niya kinuha yung mga cellphone niyo?
Ah, kasama po yun sa usapan po.
Ano yung usapan?
Ah, walang phone, wala po lahat.
Bakit may ganong usapan na walang phone?
Ah, yan po ang sabi po sa amin.
Dahil
Ah, siguro po for safety na rin po.
safety nino.
Para sa akin lang po, para, baka para sa safety na rin po ng lahat. Basta wala pong cellphone, bawal.
Bakit magiging peligroso ang may cellphone?
Ah, hindi ko po alam basta yun po sinabi po na walang cellphone.
So lumipat kayo sa barko some hours after bumiyahe kayo sa yate. Estimate number of hours bago kayo lumipat.
Ah, hindi ko po ma-estimate kasi baka magkamali po ako. Wala po akong talagang maano po sa hours.
Mas okay na magkamali kaysa magsinungaling. Yung honest effort to tell the truth, mas okay na magkamali. Gabi kayo umalis sa Manila, gabi pa ba nung lumipat sa barko or madaling araw na?
Ah, ma, ma, ano pa rin po, madilim pa rin po.
Madilim pa rin.
Opo.
So, anong oras ba kayo umalis sa Manila?
Ah, ah, pagdating po kasi namin ng Manila po, ikot-ikot po kami ng ikot eh.
Hindi. Anong oras kayo sumampa sa yate?
Ah, ah, hindi ko po maalala nung time, pero definitely po siguro mga bago naman po mag ten o'clock.
So, bago mag-ten. So, mga nine p m or so. And then,
Pero hindi pa ako sure to be exact po dun sa time.
and then bumiyahe kayo ng ilang oras bago lumipat sa barko. Paglipat sa barko, madilim pa ba or sisikat na ang araw?
Ah, madilim pa rin po.
Madilim pa rin. And then pagkasakay nyo sa barko, anong ginawa nyo sunod?
Pagkasakay po sa barko po, Madam Chair, pinasok po kami sa isang room. Doon na po kami.
Ilang oras kayo dun sa room sa barko?
Ay, matagal po. Araw po.
Gaano katagal? Ilang araw?
Hindi ko po, siguro mga four, baka four or three or five, mga ganun.
Four days?
Basta matagal po.
Three to five days. Ilang beses kayo nag-breakfast?
Ah, ako po Kasi di ako, di po ako nagbe-breakfast.
Okay, ilang beses kayo nag-lunch?
Um, yung food po kasi namin may ano po kami, ah, siguro mga three or mga four days po siguro.
Four, mga four times kasi kayo nag-lunch. So, mga four days kayo doon. And then, paglabas nyo sa room, teka, apat na araw nasa room lang kayo?
Hindi po kami pinapalabas.
Hindi kayo lumalabas dun sa deck ng barko? Di ba nakaka, uh, claustrophobic yan?
Actually, nung nakasakay na po kami sa malaking barko, sa totoo lang, kung pwede lang umatras, atras na rin ako. Nakakatakot po.
Bakit ka aatrasan?
Na, parang nakakatakot po talaga.
Ano yung inaatrasan mo? Sana.
Na gusto ko na pong umuwi, gusto ko na umalis.
Ba't hindi mo ginawa?
Yun nga po eh, nagkamali din po ako talaga.
Yung kwartong iyon, may bintana ba?
Ah, meron, wala, wala po siyang bintana, parang nasa, wala po siyang, kasi pag bintana po yung malabas na po, diba?
Meron o wala? Hindi, bintana na nakakakita kayo sa labas.
Ah, meron po siya isang maliit, meron po.
Okay, so anong nakikita niyo dun sa isang maliit na bintana?
Wala po, wala po kami nakikita po, Madam Chair.
Pero nakikita niyo sumisikat ang araw, lumulubog ang araw, maaaring sumisikat ang buwan, tapos nawawala.
Ah, wala, wala pong ganun eh.
Ano meron?
Nasa site lang po siya.
Kahit na, sa side makikita mo yung langit, kung lumiliwanag, dumidilim. Nakikita niyo yung pagbago ng oras sa bawat araw.
Ah, to be exact po, Madam Chair, hindi ko na rin po na, ano, napapansin.
So, basta magsabi mo mga apat na araw. Pagkatapos ng apat na araw na hindi daw kayo lumabas sa kwarto, paglabas niyo sa deck, sa barko, nasaan na kayo?
Ah, paglabas po namin, may sinakyan pa po kami, ano po, ah, may sinakyan po kami isang maliit na bangka.
Maliit na bangka. Nasaan na kayo nun?
Yung bangka po, bumiyahe pa po kami, tapos Malaysia po.
E, gaano katagal kayo bumiyahe?
Ah, ilang hours din po yun.
Saan ka sumakay ng bangka?
S P Pro Tem. S
Saan ka sumakay ng bangka?
Ah, hindi ko po alam yung exact location din po, Sen. Basta dagat po.
Hindi mo alam yung daungan? Hindi mo alam kung saan?
Hindi po, hindi po. At saka instruction po sa amin, ano, ah, huwag na po kami tumingin. Huwag na po kami Ah, hindi naman po, naka-sunglasses pa rin po.
Ano, nakapiring kayo?
Salamat, S P Pro Tem. Bago si Sen Joel, tatanungin ko sa inyo sunod, sino yung mga Pilipino tumulong sa inyo sa bawat yugtong iyon? Mula yate hanggang barko, hanggang maliit na bangka papuntang Malaysia.
In relation lang, Madam Chair, doon sa big boat, uh, Wawaki, doon sa big boat, ilan kayong uh, uh, magkakasama doon sa big boat?
Sen Joel.
Doon sa big po, tatlo lang po kami. Tsaka isang Chinese, isang babae po na foreign.
At Chinese na. Uh, Chinese pala yung mga kasama.
Hindi po, hindi po siya Chinese kasi ang conversation po namin English. So, hindi po siya Chinese.
Okay, hindi siya Chinese pero Asiana siya, di ba? Sinabi mo kanina.
Siya na po siya.
So kayong tatlo lang doon sa maliit na kwarto na sinasabi mo.
Opo.
Kayo ni Sheila at saka ni Wesley. Kayong tatlo lang. Thank you.
Salamat, Sen Joel. So, Miss Sheila, sino yung mga Pilipino tumulong sa inyo makasakay sa yate? Sino mga Pilipino tumulong sa inyo makatakas sa Pilipinas?
Madam Chair, walang tumulong po ni isang Filipino or Filipina. Wala po talaga.
So, yung walang Pilipino na tumulong sa inyo. So, yung nag-iisang taong sinulat mo sa papel lamang ang tumulong sa inyo.
Ito bang tao, Madam Chair, ito bang tao kung sinulat mo nandito sa Pilipinas?
S P Pro Tem.
Ah, understanding ko po wala.
Nakatakas na rin.
Ah, hindi ko po alam pero alam ko po wala po siya dito.
Sa pagkakaalam mo, nasaan?
Ah, hindi ko po alam, Sen.
Paano ka kinontak?
Ah, nag-usap po kami.
Paano siya nag-facilitate ng pag-alis mo?
Ah, bago po nangyari po yan, nag-usap po kami.
Bago nangyari, na, nandito siya sa Pilipinas noon, nag-usap kayo.
Ah, phone po kami nag-usap.
Kaya nga, nasan siya?
Ah, hindi ko po alam exactly asan po siya doon.
Are you sure walang uh, Pilipino, walang government official na tumulong sa pag-eskapo mo dito sa ating bansa?
Ah, Sen, wala po. Walang Filipino, wala po.
Uh, that's impossible. Imposible na uh, walang tumulong sa iyo Pilipino para makatakas dito sa Pilipinas.
Pero Sen, wala po talaga.
Ang galing naman itong Chinese nito. Ha? Na, na kinuha, na, na kila ng yate, dinala ka sa
Wala, wala po talaga tumulong.